Sa, sa kabilang linya po natin, ang Pangulo ng P C A F I of Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated, si Ginoong Danilo Fausto. Magandang uh, umaga po muli, Sir Danny. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three, Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Morning, sir.
Magandang umaga, Drew at uh, John at sa iyong mga taga-subaybay.
Po, salamat po.
Salamat.
Salamat po, Sir Danny, sa inyo pong uh, pagpapaunlak. Batid naman po ninyo marahil na itong gagawin po, sisimulan po bukas ng Department of Agriculture ito pong pagbebenta ng twenty pesos na kada kilo ng bigas sa mga magsasaka po mismo, mga rice farmers mismo. Ano pong reaction nyo, initial reaction nyo po rito, uh, Sir Danny?
Uh, actually, pagka nag-offer ka ng twenty pesos sa uh, mga tao, lalo na yung mga mahihirap, eh always welcome yan uh, kasi makakatulong sa kanilang malaki sa mga kanilang pangangailangan sa pagkain. Pero yung kasing farmer, ang usual habit niyan, pag nagtatanim sila, pag umani sila, nagtatabi na sila ng mga sampu hanggang twenty kabanis ng palay para paggamit nila over the to the next season, ano, mga three, four months, no.
Mm.
So, yung iba, hindi naman talaga binebenta totally yung sa aking inani nila, itinatabi nga at uh, yun ay pagkain nila.
Mm.
So, kasi yung, <laughs> yung mga farmer, sila nagtatanim, tapos sila din ang bibili nung tinanim nila. Baling, well, you know, yun, yun ang usual na habit nila, no? Majority of them. So, yung makatutulong doon sa iba na hindi hindi nagtabi, uh, so meron silang mapupuntahan at uh, mabibila na twenty pesos.
Ayun.
Mm.
Malaking tulong din.
Mm. Pero ah, sa totoo lang po, real talk, ah, Sir Fausto, ah, tumbok ba nitong ah, hakbang na ito ng Agriculture Department yung tunay na problema ng mga magsasakang siyang nagpapakain sa atin?
Ah, uh, yung kung tutumbukin mo yung sa farmer, huwag mo silang bigyan ng bigas na mura.
Yun ang sinasabi ko.
Bigyan mo sila na, bilhin mo yung kanilang panin, yung, yung palay
Yun ang
Hmm.
nila ng magandang presyo.
sinasabi ko. Opo. Mhm.
Kasi uh, ang, ang ating nangyayari sa sa atin, hindi ko naman kinukuhan sila, ang, ang ating punan, ang ating punto se, at ang concentration natin sa consumer.
Po.
Hindi natin natitingnan yung producer.
Mhm.
Kung hindi magpo-produce yung producer, walang i-consume yung consumer.
Mhm.
Uh, eh, nandoon tayo sa pagbaba ng presyo ng bigas para sa inflation and so on.
Mhm.
Tingnan natin yung nasa baba, yung nagpo-produce ng palay. Eh, kung hindi naman, sabi ko nga, nakakatakot ito mga nangyari na to na I think uh, ito ay pinaka hindi na-anticipate nila.
Eh, pumreso nga ang presyo nung, nung last month, nasa eight hanggang ten pesos sa isang kilo ng palay.
Mm.
Last week, nasa ten to eleven. Ngayon, nung i-announce yung September one na import ban uh, for, uh, for two months, eh, medyo tumaas ng uh, dalawa, tatlong piso yung bilihan ngayong weekend, no?
Mm. Mm.
Kasi ako, umani ko nung Sabado eh.
Mm.
Uh, nasa thirteen seventy yung aking pagkakabenta.
Mm.
Depende doon sa ano. So, yun ang ano, hindi nila kailangan ang farmer, hindi kailangan ng ayuda, hindi kailangan ng tulong na kanya. Basta bilhin lang ng tamang presyo yung kanilang palay, masaya na sila.
Mm. Po. Opo.
Yun ang tingin ko dyan, uh, Drew.
Po. Ginoong Fausto, pasensya na, real talk lang.
Hmm.
Masasabi bang insulto sa mga magsasaka itong uh, ganitong klase na hakbang ng D A?
<laughs> eh, eh, well, uh, <laughs> gusto nating tumulong sa gobyerno, eh, hindi ko naman sila, they're trying their best to what they can do to help uh, our uh, poor people.
Hmm. Opo.
Pero yung, uh, kumbaga sa namamaril ka, dapat hindi ka naka-bullseye eh.
Hmm.
Uh, dapat yung bullseye ang tatamaan mo. Hindi,
Hmm.
Puro ligaw yung tama yata.
hindi yun ang pangangailangan eh.
Puro ligaw na bala eh.
Ligaw na bala.
<laughs> Eh, kailangan ng magsasaka talaga ngayon na hirap na hirap.
Di ba?
Yung bilhin yung palay nila na magandang
Tama.
Sa tamang presyo.
presyo.
Mm-hmm.
Hmm.
Kaya yung aming, aking suggestion nga, maglagay ng ano, uh, uh, floor price sa pagbili ng palay, say mga seventeen or eighteen pesos.
Mm-hmm.
Tama naman na yon kasi kung bibili naman ng trader ng ten to eleven, kahit thirteen pesos yan, ang bentahan naman ng bigas sa sa kung titingnan mo yung bantay presyo na monitoring price ng Department of Agriculture, between thirty-eight to forty-three pesos per kilo.
Mm-hmm.
Yung thirty-eight yung regular milled, forty-three yung well milled.
Mm-hmm.
So, kung forty-three yan or forty, dapat uh, rule of thumb, ang bili dapat nila twenty pesos ang palay, uh, forty pesos ang bigas, ano?
Mm-hmm. Po. Mm-hmm.
Uh, pagbenta. Kung bibilin mo lang ten to eleven or even thirteen, yan maliwanag, profiteering yan.
Mm-hmm.
Kasi, and that is against the economic sabotage uh, law.
Mm-hmm.
Uh, so, pwedeng
Po.
Aha.
i-penalize yung trader. Ang masama pa nito na kailangan bantayan ng husto ng ating N F A, bibili ng trader ng say eleven pesos, ten pesos. After a day, ibebenta sa N F A ng trader ng eighteen. Ano?
Mm-hmm.
So, <laughs> walang kahirap-hirap ang trader.
Po.
Hindi naman makabenta ang magsasaka ang mga farmers sa N F A eh, dahil kung one hectare ka lang, Ah, ano, ay, hahanap ka ng truck, ibibilad mo yung palay, hindi ka makapag...
Po. Mm. Mm. Lugi ka pa.
Uh, abonado
Mm. Lugi.
O di eh,
ka pa.
Opo.
pagkadating sa N F A, i-reject pa yung dinala mo kasi minsan kailangan ng papeles, kailangan, eh, ano, mga farmers, di, majority sa kanila, di naman natapos ng
Mm. Mm-hmm. Po. Po.
Yes,
elementary.
Opo.
actually, actually, opo.
Ginong uh, Fausto, sorry ah. Pero correct me if I'm wrong, with your indulgence, Kuyang Drew, mga kabalitan, kabalitaktakan.
Mm.
Simple math. Correct me if I'm wrong po ah, Ginoong Pa- Fausto ah. Kung bibili nyo at babaratin nyo hanggang trese pesos, pagpalagay na natin, ang bigas ng
Mm.
Oo.
mga magsasaka, tapos bebentahan nyo ng twenty pesos, paano yun? Di po ba?
<laughs>
Di po ba? Ganun kasimple.
Ano lang, sim-, simple math.
Bibilin mo yung produkto niya ng trese pesos, di ba? Tapos bebentahan mo ng bigas na twenty pesos.
Mm.
Saan kukuha ng siyete pesos sa panluwal?
Ah. Oo, hindi ganito naman yon, ah, John.
Ba?
Yung kasing, uh, yung palay, pagka ang recovery niya nasa sixty-two percent. So palay siya para maging bigas, uh, you get only sixty-two percent. So sixty-two percent ng thirteen pesos, yun yung bigas, no?
Okay.
Pero the, the normal practice, uh, kasi ako nagtatanim din ako, nagsasaka ako, uh, itit, nagtatabi ka na ng palay mo, pangga, panggamit, lalo na kung maganda yung binhi mo, hindi ka na
Mm. Oo nga po. Mm.
Nagsusubi ka dun eh.
bibili ng
Oo.
Mm.
bigas.
Oo.
Uh, hindi bibili ng bigas ang farmer dahil nagtatanim sila ng palay.
Mm. So para saan itong twenty pesos na proyekto nito?
Mm.
Ginoong Fausto.
Eh, ano yan, uh, ma- baka yung mga hindi nakapagtabi, baka sakaling kailangan.
Yun. Opo.
Yan ang sinasabi ko.
Sir Danny, uh, although um, binabanggit pa ng D A, yun nga, para dun itong programa na ito, pagbebenta ng twenty pesos na bigas sa mga magsasaka, ay para doon sa mga farmer na may three or less than three hectares ng kanilang uh, sinasaka at yung mga, kung sino lang yung mga naka-register, o marahil gano'n na nga, no, sa mga hindi nakapagtabi.
Mm-mm. R S B S A.
Uh, yes, opo. So, uh, ito kaya ay uh, sa, sa tingin mo ay <laughs> tatangkilikin ng mga, well, me- meron talagang kahit paano, di ba?
Parang inalok mo yung mga isda na bilhin mo yung isda ko. <laughs> Ang sakit sa ulo, ang kati.
Oo.
Oo.
Di ba?
<laughs> Para tama yon, kung
Gaano kaya karami ang tatangkilik nito, Sir
Ang kati sa
kumpara mo sa isda,
Danny?
ulo.
mangingisda ka, nangisda ka,
Uh, bilhin ko
Ah.
pagdating mo sa ano, bibili, bibili mo <laughs> sarili mong isda.
yung nahuli ko. Diba? Ang cute.
Ah, ano yon, ah, eh, yung iba dyan eh, ma, ma, matatawa, no? Yung ibang mga magsasaka. Pero mainam na lang at merong available na ganyan para, uh, pero yung uh, pagbebenta ng twenty pesos, siguro mas effective yan sa urban centers, yung mga hindi
Opo, opo. Mm-hmm.
Tama. Sa
Yan.
nagsasaka.
Oo.
mas, ay, sa mga mahihirap na hindi magsasaka.
Oo.
Di po ba?
Oo, siguro mas
Mm-hmm.
Aha.
effective yan.
Opo.
Mm.
Pero sa mga farmer, I think, uh, ano lang yan, baka Oo.
Okay. Di, hindi to, Tatangkilikin yan. Feeling ko lang, ah. Pasensya na po, uh,
Ah,
Oo.
Ginoong Fausto.
baka
Eh,
Pero, oh, on, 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 on a lighter side, kung uh, bagong ani na kayo, Ginoong Fausto, masarap yan, matikman namin.
langawin, gano'n.
<laughs>
binenta ko na lahat eh.
<laughs> Ano ba, ano ba inani mo, Sir Danny?
<laughs> Baka abutan ng ulan.
An- anong anong uh, anong variety ba ang inani
Sabay benta na lang.
four oh two, maganda yung binhi ko, four oh two, maganda na yung presyo.
mo? four oh two.
Pero yung mga triple two, mga one or two pesos less yun.
Ah.
Uh, yung two one six and four oh two, these are good uh, variety. Maganda bigas niyan.
Mm.
Mm.
Beke naman.
Yung triple two kasi medyo plastic eh, parang plastic.
Mm.
Maraming nga ani, pero, pero hindi maganda yung triple two.
Mm.
So medyo pre, ang presyo niyan, eh, mga one or two pesos below the two one six or four oh two.
Mm. Mm.
Mm.
Oh.
<clears throat> Yung mga binhi. Oo.
Pero y- yung problema natin, Sir Danny, sa dito sa issue nga po ng uh, supply ng uh, bigas, kasi of course, uh, by September one ay isususpend na nga oh, yung importation by uh, September one.
Mm. Importation.
Natatagal po yan ng uh, dalawang buwan hanggang uh, November. At uh, yan kaya ay sa palagay mo uh, dapat eh tuloy-tuloy ano na kung makakatulong ba yan?
Makatutulong ba yan sa mga magsasaka?
Malaki ba? Hindi lang sa mga magsasaka, pati sa mga consumer, 'di ba?
Mm. Correct.
Uh, Sir Danny?
Oh, mas mumura yung bigas.
Actually, ang tingin ko, kaya tumaas ng mga dalawa, tatlong piso yung presyo this weekend, uh, dahil dun sa news na yung importation na ibaban, ano, nag-anticipate na yung mga trader, so
Aha.
Ayun.
nagkukuha na sila, no? Pero <clears throat> ang tingin ko rin kasi, uh, the, the import ban is to increase the price, uh, farm gate price ng palay.
Okay.
Dapat yan, uh, ginawa yan uh, nung, nung June.
Agad-agad.
Kasi yung, yung, yung Bulacan, Pampanga, uh, ngayon, eh, patapos na kami.
Ay, Ecija, opo.
Uh, eh, tapos na eh. Eh, ano pa yung itataas ng kwan mo na, ibenta mo na, nasaka mo na, no, naani mo na. Ang tata, ang, ang makakamakinabang dyan, yung mga aani ng mga, yan, yung September, palagay ko, yung mga tiga Cagayan, Isabela, yung mga Pangasinan, sa North, ano?
Oh, Isabela. Mm.
Uh, eh, problema ngayon, binobombard sila ng mga habagat ng typhoon ngayon.
Oh.
Puro norte yung tama ng norte.
Hinagupit sila ng sunod-sunod na bagyo eh.
Oo, hinahagupit sila. So, uh, sapul talaga yung mga pananim nila. Uh, yun, yun, yun ang kwan dyan. So, maganda at uh, papasalamat tayo. Napakaganda epekto niyang import ban na yan kasi talagang competitor talaga ng ng ano ng uh, mga magsasaka yung importation ng bigas, ng pala, ng bigas eh three hundred eighty dollars per metric ton lang, ano, uh, ang, ang presyo ng uh, per metric ton.
Yes. Mm-hmm.
So kung i-convert din sa fifty-seven to one, no, fifty-seven pesos to one dollar, nasa twenty-one pesos lang yan, ano, plus yung tariff na fifteen percent, so twenty-four, twenty-five, bigas yun. Bigas, yan ang puhunan ng mga importer.
Mm.
Dadagdagan siya dalawang piso for shipping, shipping and so on.
Opo.
So pag binibenta nila ng forty-three, magandang maganda kita na trader dyan. Kaya karamihan sa mga rice miller, yung mga trader, nag-i-import na lang imbis na bumili ng palay.
Oh.
Ngayon, bibili sila, yung mga trader, nagsama sa nananamantala, bibilin ka lang eleven pesos o thirteen pesos.
Maghahabol yan. Oo.
After one day, dadalhin nila sa N F A, bebenta ng eighteen.
<laughs> Uh, pero, opo, Sir Danny, kasi may mga babala po itong mga traders, uh, yung mga rice traders na kapag uh, nasimula na nga yung import ban, eh baka magtaas yung presyo sa consumer, sa ano, sa retail.
Ganon. <clears throat> Hindi, hindi dapat yon. Yung, yung, yung maximum retail, suggested retail price should be imposed. Kasi uh, kung titingnan mo, what is the landed cost eh?
Strictly, dapat stricto.
Yung landed cost niya, uh, patungan mo man ng twelve pesos yan, yung para sa wholesaler, sa dealer, sa retailer.
Oo.